Ah mga guys, happy birthday po. Ah, yun ang content natin ngayon. Happy birthday, Light. Ah, ilang taon na siya? seven years old po. Ah, yun, subaybayan po natin ang birthday niya hanggang mamaya. Let's go!
Daddy! Dad!
Yeah, siya may birthday. Ano masabi mo? Happy birthday!
Birthday!
See you later.
Later.
Ayan, nakaluto na kami ng uh, pasta ng spaghetti. Meron siyang cake mamaya later. Ayan mga guys. Nagluluto na ako ng menudo ngayon mga guys. Ito. Lalagay ko pa yan mamaya mga guys. Ihuli natin yan. Okay? Let's go! Hello mga guys, luto-luto lang muna tayo ngayon dito sa ating kusina mga guys. Uh, tabayan natin yung birthday nila hanggang mamaya. Seven years old na siya. Okay? Let's go! Na, nakaihaw na.
Lambot? Oo, ang sarap.
Bangus, uh, yempo, barbecue.
Ang lambot.
Ba't mo iiwan ako taas?
Ayan na, may birthday. Ayan na.
Sabi ko sa'yo eh.
Ba't mo iiwan ako taas, Mom?
Oo nga naman, eh.
Oh.
Sorry. Eh, busy kami.
Sino?
Bin- binaba namin yung food mo.
Oh. Dahil mo handa, oh.
Eto, may ano na, oh.
Happy birthday.
May pruweba na kumain ng
Kumain na yan? Si Blue nga, nag-spaghetti na rito eh. Ayan si Blue.
kumain na ng barbecue.
Mommy, ba't mo iiwan taas?
Lagyan natin itong atay mga guys. Tapos ito yung hotdog. Lagyan ko na ng pasa, saka ng atay. Hotdog na lang. Ito na yung hotdog, lagyan na natin. <clears throat>
Papalitin ko muna itong table ko.
Ayun.
Para pag ano nila, happy
Gawa tayo ng salad mamaya mga guys. Okay, let's go.
What are you doing, Light? <laughs> Light.
Ito yung close up mo. Talaga.
Ah.
Yan. Vlog natin yan eh.
Mom.
Happy birthday, Light. Yummy. Dalawang kilo na ba ito? Lahat na to?
Mm.
Mama, balloon!
Hindi, labas ka na yan. Okay na yan.
Ayoko.
Ah, mga guys, nagluto na ako ng fried chicken na uh, parang Jollibee. Tingnan nyo. Ayan oh, oh. Jollibee oh, Jollibee. Yan, yung iba natin fried chicken oh. Sarap-sarap. Jollibee. Kakain ka na pala eh. Ano kaya kain mo? Oh.
Teki.
Ha? Spaghetti? Maliligo na daw siya.
Igo.
Kaya mga guys, papagluto na tayo. Yan ang handa ni Light. Yan fried chicken oh. Meron pa spicy rito oh. Yan oh. Oh, spicy. Yummy, yummy. Meron tayong barbecue. Yan, sandali na lang. Celebrate na tayo ng birthday niya. Okay, lalabas natin yung cake mga guys. Yan mga guys, kung umabot ka hanggang ngayon sa aking video, please don't forget to like, share, and subscribe. Tapos na si Blue. Oh, ngayon, naliligo na si Light. Mamaya, celebrate na tayo mga guys. Let's go! Happy birthday to you. Ay, yung ano pa pala.
Hindi ko makita yung number seven yung lobo. Bumili ako nun eh.
Baka nahulog.
Number?
Yung number seven na lobo.
Sabi na kay Mami doon, pipicture lang ka ni Mama yun eh. Dali.
Dapat yung lobo nakakalat para maganda.
Ito na lang yung lobo.
Yan, para ano, yan.
Sa ilalim lang, sa ilalim lang. Ay, napunta na rito.
Yung hangin.
Yan, yan, okay na. Ay, napupunta <laughs> ulit yan.
Kaya, sandali, patayin ko muna to.
Mabalik lang.
Patayin ko muna to sandali lang.
Birthday light.
Oh, no. Blow ng blow ng ano niya.
Oo.
Birthday police.
Candle.
Mga pa-birthday police. <laughs>
Walang ilaw dito, no?
Wala.
Birthday to you. Da, da, da. Birthday to you.
Mahirap buksan.
Dali! Dali na, para makablow ka na ng ano.
Birthday seven.
Um, picture na dali.
Blow, o, dali.
Go, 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 go.
Picture, para makablow ka na.
Birthday cake niya.
Yan.
Ah, mommy!
Police car.
Natapos ako ganyan na.
Birthday to you.
To you.
Mamaya, wala pang ano.
Ayaw mabuksan.
Ay, hindi yan.
To you, you.
Walang apoy yan. Phosphorus.
Yay! Birthday light. Ah, birthday light. A birthday light.
Oh na, sige na. Umupo ka na.
Happy ba yan? <laughs> Happy birthday to you.
Birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. One more.
Mommy, done.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday. Happy birthday, happy
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. One more. Happy birthday to you.
birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday. Blow mo na yung candle.
Ako na. More.
Blow.
More.
Yay!
Tagal ko na.
Ah, mamaya, mamaya, mamaya.
Excited eh.
Birthday police cake.
Yes. How old are you? Picture, picture ulit.
How old are you na daw?
How old are you na?
Happy birthday, Light.
Picture seven mo, labas mo seven.
How old are you?
Small.
Seven years old.
I am.
I am seven years old. Ayan na, let's eat na. Oh.
Birthday.
Pwede. Ah, inuupuan? Hindi. Malaki? Hindi. Dikit? Hindi. Susuot sa dito?
Hindi, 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 hindi.
Bawal yan eh, mga sign language eh, no?
Susuot sa pants?
Hindi, hindi, hindi.
Sa paa, sinusuot.
Hindi, hindi.
Hindi siya sinusuot sa ulo, siya sinusuot.
Oh!
Sombrero?
Oh! <laughs> Sombrero.
O, si Mona naman.
Oh, video, video. Happy birthday, Light.
Happy birthday, Light.
<laughs>
O, si, ano na, Kevin na.
Oh, ay, gusto ko maano kumain, oh.
O, ikaw naman
Oh,
Binigyan mo ng ice cream to.
kay Kevin.
ah.
Kahit binigyan mo na to, ice cream.
Oo, nakailang ice cream na nga eh.
Oh, binigyan mo na yun.
Ano naman? O, Kevin, ready ka na?
Happy birthday, tapos ka na.
Five, four, three, two.
Kumain ka na ice cream?
Lumalak, ha, lumilipad.
Lumilipad. Oo!
Kar- Pangkaraniwang ano, ibon, makikita sa paligid.
Manananggal.
Hindi, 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 hindi.
Rare, nasa zoo.
Hindi.
Wala sa zoo.
Hindi.
Wild. Parrot.
Hindi. English ba yan?
Pwedeng alagaan, hindi.
Hindi.
Hindi, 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 hindi. Eagle.
English? Hindi.
Happy birthday! Yeah, happy birthday!
Birthday.
Oo, mga tawag dito.
Birthday.
Ang tawag. Ah, agila.
Hindi.
Paniki.
Go!
Sombrero, hat, cap, cap.
Oo, oo, oo.
Mapapaano ka niya?
Sombrero, sombrero.
Oo, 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 oo.
Ay.
Pwede, pwede, pwede.
Sombrero.
Mapapaano ka niyan?
Mami, paano play?
Ano ba yan?
Ano ito, mami lang yung slide?
Hands up!
Hi mga guys, kumpleto kami rito. Pati may birthday.
Birthday.
Matapusin na namin yung aming mini vlog sa kanyang birthday. How old are you na, Light?
Baby is all.
Seven years old. Sa, ano sasabihin mo sa kanila, dali? Thank you for coming.
It's you coming.
Enjoy watching.
See you next year again.
See you next time.
Happy birthday!
My birthday.
Happy birthday, Life!
Ah, bye-bye na kayo.
Bye-bye!
Thank you, Tita. Thank you, Mommy. Thank you, Blue. I say thank you, Light.
Thank you.
Thank you, everyone.
Bye. Thank you.
Thank you. Don't forget to like and share and subscribe. See you again. Bye-bye.